Pero kailangan malaman natin ang punot dulo ng mga pangyayari. Pati na rin ang ibang impormasyon tungkol sa asawa mo.
Ang asawa ko ay isang military general.
General? Eh, sa ibang detective agency na ho kayo lumapit. Wala akong taong aasikaso sa kaso nyo. Eh, hindi naman ako pwede dahil akong big boss rito.
Pang-sampu na kayong detective agency nilapitan ko. Ni isa man walang gustong tumanggap ng trabaho. Kapag hindi mo pa tinanggap ang trabaho dito, dalawa na tayo magkakaproblema.
Ah, oh, huwag kayong mag-alala. Aayusin natin yan. Buburahin natin lahat ng agam-agam sa isipan nyo.
Ah, ganun ba? O sige, sige. Hindi naman siguro kailangan maraming pera dyan. Ah. Para sa'yo, kahit na libre, pwede na. Sa iba na lang ako babawi. O ngayon din, alis na ako. Papunta ako dyan. Siguro mamayang gabi, andyan na ako. Okay. Okay, sige. Clark, sandali lang.
Ano ho yun, sir?
Clark, ikaw muna bahala dito sa opisina. Kailangan ako pumunta ng probinsya.
Ano probinsya nyo? Bicol ako eh.
Bicol din ako ah.
Uragon ka?
Uragon man.
Ah, Uragon ka, Noy!
Eh, <laughs> ikaw ah.
Ah! Aray! Aray.
Basta ikaw muna bahala dito. Babalik na lang ako.
Eh, kailan kayo babalik?
Nagtanong ka pa. Basta babalik na lang ako na parang magnanakaw sa gabi na hindi mo alam.
Magnanakaw pala kayo eh. Ninakaw nyo lahat, no?
Sus talaga to. Kasabihan lang yon. I will come like a thief in the night. Naintindihan mo? Okay. So kung may kliyenteng dumating, wala ka nang ibang gagawin kundi magtanong.
Magtanong.
Magtanong lang, wala nang iba.
Wala na kayo ibang gagawin.
Wala na.
Hindi na ako magtatanong.
Sige, yun na lang ang gagawin mo. Magtanong ka lang. At kunin mo na rin yung telephone number para makausap ko pagbalik ko. Okay?
Oo.
Klaro na?
Oo.
Naintindihan mo?
Oo.
Alis na ako.
Ah. Ay, kailan ho kayo alis?
Clark, di ka magparungaw-rungaw sa kuya, ha? Kung di, ikaw paalisin ko.
Daiman Manoy.
Sige, alis na ako.
Oh. Come in. Bukas ang pinto.
Good morning.
Good morning. What can you do for me?
Meron akong gustong ipatrabaho sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap?
Oh, sure. Doon tayo sa conference table.
Maupo ho kayo. Hmm? Hmm. <clears throat> Bago tayo magsimula, nais kong ipaalam sa inyo na anumang transaksyon na mas mababa sa 1 milyon, hindi ko tinatanggap.
1.1.
Sige, magkwento ka. Tungkol saan?
Yung asawa ko, alam ko niloloko ako. May babae siya, kaya gusto ko siyang hiwalayan. Kaya lang, wala akong hawak na ebidensya para idemanda siya.
Love triangle. Pangkaraniwan. Usong-uso ngayon yan. Pero kailangan nating ilagay sa surveyor ang inyong asawa.
Surveyor?
Surveyor, lihim natin pasusubaybayan ang asawa mo.
Ano yun? Baka surveillance ang ibig mong sabihin.
Surveillance! Pamamaraan ng pagsubaybay. Surveyor, taong sumusubaybay.
Ah, ganun pala yun.
Hmm? Pero kailangan malaman natin ang punot dulo ng mga pangyayari. Pati na rin ang ibang impormasyon tungkol sa asawa mo.
Ang asawa ko ay isang military general.
General? Eh, sa ibang detective agency na ho kayo lumapit. Wala akong taong aasikaso sa kaso nyo. Eh, hindi naman ako pwede dahil akong big boss rito.
Pang-sampu na kayong detective agency nilapitan ko. Ni isa man walang gustong tumanggap ng trabaho. Kapag hindi mo pa tinanggap ang trabaho dito, dalawa na tayo magkakaproblema.
Ha? Oh, huwag kayong mag-alala. Aayusin natin yan. Buburahin natin lahat ng agam-agam sa isipan nyo.
Bago ako umalis, etong litrato ng mister ko at etong paunang bayad.